Kahulugan ng bulkan sa panaginip. Ang mga bulkan ay mga bundok na may lava sa mga ito. Maraming tao ang nagkakaroon ng mga panaginip tungkol sa mga bundok. Kahit isang beses sa isang buhay, marahil ay nagtataka ka kung ano ang ibig sabihin ng panaginip sa mga bulkan. Ang bulkan ay sumisimbolo sa mga kahinaan at higit na kalakasan na nasa paligid mo. Ang mga bulkan ay maaaring magbigay sa iyo ng pakiramdam ng kawalan ng kakayahan, pagkabigo at takot. Maaari kang managinip ng mga bulkan na sumabog at iyon ay nagpapahiwatig na inaalis mo ang natutulog sa loob mo. Maaari itong magsalita tungkol sa potensyal mo at kung ano ang meron ka ngayon. Ano ang ibig sabihin ng panaginip ng isang bulkan? Ang panaginip na may bulkan ay maaaring kumakatawan sa isang malaking pagsabog na nangyayari sa loob mo. Ang mga pagsabog na ito ay nalulumbay na damdamin at iniiwan mo ang mga ito sa harap ng sitwasyon. Ito ay nagsasalita ng matinding emosyon, mabuti man o masama. Ang malakas na damdaming ito ay maaaring kumatawan sa mga damdamin upang wakasan ang isang masamang bagay. Ang mga pagsabog ng bulkan ay maaaring malapit na nauugnay sa mga pagbabagong nagaganap sa iyong buhay sa panahong iyon. Sa makatuwid, dapat mong bigyang pansin kung ano ang nangyayari sa mga panaginip. Sa ilang mga kaso, ang mga pagsabog ng bulkan sa mga panaginip ay nauugnay sa mga makamundong instinct. Mas mainam kung kikilalanin mo ang lahat ng aspeto ng mga panaginip upang makakuha ng interpretasyon ng panaginip ng mas tumpak. Ang panaginip tungkol sa mga bulkan at lava ay karaniwang kaysa sa tila, lalo na kung dumaranas ka ng isang komplikadong sitwasyon na nagiging mas sensitibo kaysa sa karaniwan. Pinipigilan mo ang iyong mga damdamin sa pinakamahalagang halaga o maaaring kabaligtaran at nagpapakita ka ng higit sa gusto mo. Makakakita ka ng mga kapanapanabik na bagay kapag nasa dreamland ka. Ang lahat ay maaaring makaramdam at magmukhang tunay at maaari ka ring makaramdam ng pagkabigo. Kapag napagtanto mo na ang lahat ay isang panaginip, maaaring hindi ka pa talaga nakakakita ng lava sa iyong buhay. Siguro ilang beses mo lang itong nakita sa telebisyon at kaunti lang ang nalalaman tungkol dito. Salamat sa dokumentaryo na iyong napanood. Kapag gumugol ka lang ng ilang oras sa panonood ng mga dokumentaryo tungkol sa isang aktibidad ng bulkan o marahil sa ilang mga pelikula sa bulkan, ang mga larawang ito ay maaaring naroroon bilang mga sanggunian ng hindi malay at ikonekta ang ilang mga panloob na aspeto na makikita sa mga panaginip.
Ang panaginip tungkol sa isang bulkan ay kumakatawan din sa pakiramdam na iyong pinigilan at kapag ito ay muling lumitaw, ito ay nagsisilbing babala para sa mga sitwasyong hindi mo pinansin ngunit lumikha ng mga salungatan sa ilang paraan. Mag-ingat sa mga panaginip na ito dahil kung makikilala mo ang mga ito sa oras, mas makakakilos ka sa ilang mga sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang snowy volcano. Maganda ang tsura ng mga snowy volcano mula sa malayo. Ang panaginip na ito tungkol sa isang bundok ay nangangahulugan ng isang magandang pakiramdam na nagsisimula ng madaig ka. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na ikaw ay umiibig o nasasabik at natatakot kang lumaki ang pakiramdam na ito upang masira ang lahat. Hindi mo kailangan matakot sa matinding emosyon, kailangan mong hayaan silang dumaloy ng natural. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bulkan na pumuputok. Ang kahulugan ng panaginip ng isang sumasabog na bulkan ay isang simbolo ng mga damdamin sa loob mo at ito ay lilitaw sa lalong madaling panahon upang gumawa ng mga pagbabago sa iyong sarili at lahat ng bagay sa paligid mo. Tandaan na kapag pumutok ang bulkan, sisirain nito ang lahat ng nasa paligid nito. Pero huwag ka mag-alala, magiging okay din ang feelings ng sasabog. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bulkan at lava. Ang panaginip na ito ay may interpretasyon na katulad ng isang sumasabog na bulkan. Magdudulot ng pinsala ang lava na hindi mo kayang ayusin. Ang pinsalang ito ay maaaring dumating sa iyo at sa mga tao sa paligid mo. Ngunit ito ay makakatulong kung mayroon kang nito upang mapupuksa ang lahat ng mali. Kung nagdadala ka ng maraming masamang damdamin na iyong ibinaon, mas mabuting isaalang-alang mo ang nangyayari sa iyong paligid at iwasan ang lava na sumisira sa lahat. Ang panaginip na ito ay minsan din ay nagdadala ng maraming masamang damdamin na napakalakas at nagdudulot ng pinsala kapag hinayaan mo sila. Sa maraming pagkakataon, ang mga emosyong nagpapakakaba sa iyo ay lalong nawawala. Lahat ay nagbabago at ang iyong pananaw ay hindi nakapareho. Ang panaginip ng volcanic lava ay maaaring magpahiwatig na ang lahat ng emosyon na dumaan sa iyo ay nawala. Ang pagkakita ng lava sa iyong mga panaginip ay hindi isang anunsyo ng isang bagay na mabuti o masama. Ito ay isang paalala na ang mga araw ay papalapit na kung kailan ang mga damdamin ng depresyon ay ipahayag ng agresibo.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang natutulog na bulkan. Ang kahulugan ng isang hindi aktibong bulkan sa isang panaginip ay nagpapahiwatig na pinipigilan mo ang ilang mga damdamin dahil natatakot kang ipahayag ang mga ito. Kung hindi mo ipapakita ang iyong mga paniniwala, maaari kang lumikha ng magagandang impresyon at maaari itong sumabog anumang oras na magdudulot ng pinsala. Ang pinakamagandang bagay ay hayaan ang mga emosyon na dumaloy upang maipahayag mo ang iyong sarili ng sapat. Ang mga nalulumbay na damdamin ay may masamang kahihinatnan. Ang pagkakaroon ng labis na kontrol sa iyong mga damdamin ay hindi maganda. Kailangan mong maging mas malapit sa kung ano ang iyong nararamdaman upang makontrol ang lahat sa pinakamahusay na paraan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bulkan at abo. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na nagdulot ka ng pinsala dahil sa mga damdaming iyong pinigilan. Makakatulong kung isasaalang-alang mo ang lahat ng nangyayari ngayon upang maiwasan ang mga hindi malinaw na pagkilos. Kahit hindi mo ipahayag ang iyong nararamdaman, mali ang iyong mga pagsisikap. Panahon na upang mapanatili ang mga damdaming iyon at kunin ang buhay upang maging mas mabuting sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bulkan na bato. Kapag aktibo ang bulkan, maaari ito maging sanhi ng pagbagsak ng mga bato. Kapag nanaginip ka na ang mga pagsabog ay nagdudulot ng pagbagsak ng mga pundasyon, hinahayaan mong sumabog ang iyong damdamin. Kailangan mong kontrolin ang iyong mga emosyon at pigilan ang mga ito sa pagbuo ng masasamang bagay dahil ito ay magdudulot ng maraming kalungkutan. Ang panaginip na ito ay maaari rin magsabi na hindi mo na mapipigil ang iyong nararamdaman ng mas matagal at dapat mong bitawan ang mga ito sa lalong madaling panahon upang maiwasan ang sakuna.